So ayan, panoorin na natin.
Eh?
THINKING BUDDY, hindi na po pa.
Ah, baka busy lang. Ay, ganon. Nahanap mo rin sila. O, pwede kang manawagan
So dito mga buddy, hinahanap tayo ni Kuya Jonathan. So THINKING BUDDY daw sabi. So siyempre malinaw na tayo yun mga buddy, hinahanap tayo. So check natin kung bakit mga buddy at ano ba yung nangyari na sa kanya. Itong nakaraang araw kasi medyo busy tayo mga buddy, lalo sa amin din, binagyo din mga buddy, kaya hindi tayo pwedeng magpatumpik-tumpik, kumbaga mag-relax-relax, kailangan natin din maghanap buhay. Check lang din natin mga buddy.
dito. Baka mapanood ni THINKING BUDDY sa ni Reggie. Sabihin mo, oh, no. Dahil hindi, o ano.
THINKING BUDDY, pupunta rito para mabigay naman ako. Reggie at LB. Kailan? Amo, di ako kalakad eh.
Yan, post-post ko lang mga buddy para hindi po tayo <laughs> makaparet ni Boss Waki. Kung sakali, Boss Waki, shoutout. Reaction video lang ako sa video mo. Yan mga buddy, hinanap tayo ni Kuya Jonathan dito. Puntahan daw natin siya. Kasi sabihin ko na sa inyo mamaya mga buddy, tapos ang reaction video natin kung bakit hindi ako pupunta sa kanya.
Eh, bakit yung dinadala ka ni kabusiness na paggamot, ba't hindi ka pa sumama?
Dinadala ko ginagawa.
Dadalawang isip daw siya. So yun pala yung last na reaction video natin mga buddy nung kinukuha siya ni kabusiness. Nakakala ko nga na ospital na mga buddy nadala na, pero hindi pala. So yun nga, ayaw kasi ni Kuya Jonathan.
Hindi na kailangan niya na magdalawang isip pa pagka ganyan na yung kalagayan mo. Pati yata yung itlog mo tan, lumaki ah.
Lah,
Ha? Hindi, hindi naman.
baka parang may lus-lus na.
Ha?
Dati malaki yan ang Luis.
Dati malaki. Dati malaki yung itlog? Ano mo ba?
Para sa atin, para
Lumaki daw dati. Pero ngayon, di ko alam mga buddy kung konektado ba yun sa sakit niya, yung paglaki nun. Napasintabi po sa ano mga buddy, sa mga kumakain kasi medyo maselan daw to.
Mayroon na?
tulong sa inyo. Anong pangako na lang tatay?
Oh.
Ano daw, ano daw?
Eh. Oh.
Hingi po ng tulong sa inyo.
Humihingi ng tulong. Ang problema kasi lahat na ng tulong binigay kay Kuya Jonathan. Yung problema kasi, pera ang gusto niya. Pero sa pagkakataong ito mga buddy, kaya ayaw ko na rin din makailam. Pasensya na po kayo mga buddy, alam niyo naman po na syempre hindi naman lingid sa kaalaman nyo na naging kaibigan natin si Kuya Jonathan. Pero ayoko na po makialam sa kanila ngayon dito mga buddy. Kasi may tumutulong na po eh. Kumbaga support na lang po ako kung sakaling kailanganin nila ng kung ano may yung kaya ko, diba? Eh, dito lang naman kami, may mga contact naman po kami. Pero sa ganitong paano kasi ni Kuya Jonathan, yung ganitong pasabi niya ganyan, eh ano yun mga buddy, hindi naman na kailangan yung pera talaga yung kailangan niya dito, kundi gamot talaga.
Tulong sa inyo.
Ha?
Forward lang natin. Hindi na siya makatayo.
Tol.
Saka,
Wala nang lakas yung ano niya mga buddy.
mama
Paa.
Go.
Uy, may ads pa. Boss, skip ko muna to boss ha.
Kung masaya saan? O, dyan mo muna lagay. Mamaya na, mamasang.
Kasama ni Boss Waki si Mama Sang.
Oo, maga pa eh. Marami ka naman tubig, di ba?
Forward, forward ko lang mga buddy.
Oo. Napapanood din naman nila yung sa video. Yung mga dati nating video. Naalala mo? Yan.
Ay, grabe.
Yung isa.
Mga buddy, forward ko na lang to. Iba na yung ano nito. Oh, hindi ko na masyado ipapakita sa inyo mga buddy, pero kasi medyo maselan. Parang ano na, inaagnas na ba ang tawag pa, sinabi po sa term. Ganun, parang iba na yung ano ni Kuya Jonathan. Paa niya. Hindi na siya kaaya-ayang tignan. Kasi may napanood din ako nung nakaraan na sabi doon sa vlog, kinakain daw ng daga yung sugat ni Kuya Jonathan, hindi daw nararamdaman ni Kuya Jonathan. Grabe. So, grabe.
Kung ano pa nagpagamot ka na? Ha? Anong sabi mo?
Wala mangyayari pag di ako nagpalota rin.
Kaya nga,
Oo.
hindi ko alam eh, yung isip ni Kuya Jonathan, ba't ganun? Eh, meron pala talagang taong ganun mga buddy. Based siguro doon sa kinalakihan o naituro. Grabe mga buddy. Yung nasa isip niya, pera talaga. Hindi normal sa kanya yung magpagamot pag may sakit, uminom ng gamot pag may sakit, hindi. Pera lang.
Oo.
Yung naman.
Ha?
Hanggang lang.
Hanggang ngayon, di ba?
Forward ko lang mga buddy kasi may kanta eh.
Tulog eh.
Oh, ang paa niya, oh, Jonathan, oh. Hindi hamak yung tama niya kasi sa iyo, eh.
Ba, hindi na ako hospital. Mantalay mo lang, get waiting ko. Gagaling ka. Eh, pagpati sa ulo mo, hindi ka gagaling.
Pinapayuhan siya ni Mama Sang.
Oh, namalas na eh. Puro sugat eh pa mo.
Actually mga buddy, yung manas niya nasa baba na lang ng paa niya.
Malas pa yung kanan pa.
Ay, lumaki na rin pati hita niya oh. Sugat-sugat na, diabetic na talaga to, komplikasyon mga buddy.
Ano yung nangyari sa itlog mo?
Parang palaka nakalobo.
Yung pala.
Yun oh. Parang ano daw, lumobo yung egg niya mga buddy. Ibig sabihin, dami nang nararamdaman talaga ni Kuya Jonathan. Nangyari sa kanya, tigasan ng ulo kasi.
Scientific na yan, sabi ko ganyan eh.
Nahanap ko lang mga buddy yung bandang hinahanap daw tayo. Kasi nasa ano eh, ni Boss Waki.
Pagamot ka.
Nasa intro niya kasi.
Ano yun? Noon.
Wala siya.
At saka malalakas kayo noon, saka masigla. Oh.
Ano yan eh? Hindi ganyan yan.
Kaway ka muna sa mga pa natin. Kaya pa magkaway sa payo, eh ganito naging resulta.
Ano mo? Wala.
Grabe, payat na payat na si Kuya Jonathan.
Dahil kung kay zombie niya,
Grabe. Oh, parang zombie na nga.
mamagaling yung dalawang paa mo. Oh. Mga binti mo,
Hindi niya naramdaman yung sakit ng paa niya mga buddy kasi pag pasintabi po ulit sa mga kumakain mga buddy, pasensya na kayo ha. Hanapin ko na lang po yung part na ano. Panoorin niyo na lang po yung buong video kay Boss Waki.
Pag magka, para bumalik ka pa sa baka, ang mga laki mo, tulungan ka nila, kalimutan yun.
Ah.
Balbas mo, haba na, para kayo iwan tayo. Ito na kilala eh. May Jonathan ba yan?
Kaya nga, tumanda siya.
Dati pogi-pogi mo, ngayon wala na. Oh.
Eh, nawala na ngayon yung Jonathan
Si Mama Sang, buti si Mama Sang, oh, na bigla din sa kalagayan ni Kuya Jonathan, sa naging itsura.
Pogi niya eh.
Wala na. Bayaman yung sarili mo.
Wala na.
Ate,
Se?
THINKING BUDDY hindi nagpupunta yun.
Se?
THINKING BUDDY hindi nagpupunta.
Ah, baka busy lang. Oo.
May injury natin video.
Ay mga buddy, hindi na daw ako pupunta doon kay Kuya Jonathan. Pasensya kayo mga buddy, ginaganyan ko kasi yung screen namamatay.
Ay, ganon. Nahanap mo rin sila. O, pwede kang manawagan dito. Baka mapanood ni THINKING BUDDY taka ni Richie. Sabihin mo, oh, no. Dahil kayo, ano?
Sige Buddy, pupunta rito. Para dito naman ako. Reggie at LB. Kailang, Hindi, tulungan niyo naman ako, kamo. Tutulungan niyo ng kamo ko.
Kung ano.
Kaya ko, oh. Dito talaga ko.
Anong tulong kaya? Yung gusto niya kasi pera mga buddy, ginawa na rin naman natin kasi yung part natin eh.
Hindi ako makalakad, kamo. Hindi ako
Actually mga buddy, ito ha, wait lang, tapusin na natin, mahirap kasi mag-conclude kung ano dahil hindi pa natin natapos yung video mga buddy. Mamaya tayo magbigay ng opinion.
makalakad eh.
Oo. Sabihin mo nang gusto mo sabihin.
Nananawagan ako sa mga po sa ko.
Oo.
Sa followers ko, followers ko. Ang nagsalitigan sa akin.
Pera.
Suportahan ko ang admin ko. Okay lang dito mga idol.
Di ba? Yung ganong ano niya, yung ganong mentality niya mga buddy, okay, okay lang daw siya.
Love ko.
Pero ang totoo hindi. Tsaka yung panawagan niya mga buddy, kumbaga nasagot na ni ano dapat yan eh, ni kabusiness kasi pinuntahan siya dyan eh, kaso ayaw niya sumama eh.
You ate all the Lay's?
Uy, may ads ulit.
Ha! We got more! Lay's, simply irresistible.
Po.
Masama yun, no? Kung meron man. Wala naman, di wala. No? At mas magandang tumulong ng buhay pa yung tao kaysa sa tumulong ka ng tigok, no?
Tama po. Tama naman yung sinabi ni Boss Waki. Mas magandang tulungan na natin habang buhay pa siya. Ang problema nga, ngayong buhay pa siya, ayaw naman niya tulungan yung sarili niya. So ano yung gagawin ng mga taong gustong tumulong sa kanya?
Oo, masama. Sa katigasan ng ulo niya, pinapagamot, dinala sa shelter, dinala kung saan-saan, umaalis.
Kaya nga.
Dapat magaling na ito eh.
So yun mga buddy, anuin ko lang, sundan ko lang kasi baka mawala ako mga buddy. Yung sabi ni Boss Waki. Si Boss Waki mga buddy ay ano siya, lupon po siya sa barangay sa mga hindi po nakakaalam. At alam ko namang alam niyo ng mga buddy, sa barangay siya talaga nila Jonathan nagtatrabaho. So, natulungan na rin talaga nila siya sila. Dati pa, sabi nga niya, di ba, pinapagamot, dinala sa shelter, kaso tumatakas si Kuya Jonathan sila dati. So, nagawa na yung tulong talaga sa kanilang mga buddy. Kaming bilang nagmamagandang loob din kay Kuya Jonathan, eh, hindi niya rin sinusunod yung mga ginawa. Sa part ko mga buddy, pinagamot ko rin siya. Di ba, kung maalala nyo, hindi sa panunumbat mga buddy, para ma-recall lang natin. Si Nanay Marita, pinagamot ko din, binilan pa namin ng mga gamit, mga yung foam na may itlog-itlog, di ba? Yung higaan, inupahan ng bahay, kasi nga tumatakas sila sa shelter mga buddy, sa barangay. So, pinagamot ko rin si Kuya Jonathan, nung nakaraan lang din, pina-check up ko din siya. Kaso nga lang, ayaw niya uminom ng gamot. Ayaw niyang sundin yung mga pinapayo ng doktor, sabi ng doktor. So, wala rin kaming magagawa mga buddy. Hindi naman pwedeng paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang yung gagawin namin. Masasayang din naman yung, syempre hindi rin naman biro mga buddy yung gastos at hindi rin naman namin pinupulot din. At syempre, may sarili din tayong pamilya. Kaya yun mga buddy yung nangyari. Kaya nagawa na rin natin yung part natin. Ayaw lang talaga ni Kuya Jonathan sa sobrang katigasan ng ulo niya. So eto mga buddy, barangay na yan si Boss Waki. Pero sa kanila hindi nga umubra. Hindi nga nila din nakumbinsi si Kuya Jonathan. So gasino pa lang kami mga buddy. Kaya syempre kami, ako, sa part ko mga buddy, eh, mahirap naman na palaging ganun. At ang isang reason pa mga buddy kung bakit hindi ko na rin siya pinupuntahan doon kasi mga buddy, si Ate Jenny alam na namin na nandun. Nakikita niya si Kuya Jonathan, tinitignan niya siya palagi. Kasi nakuha ko na ang ugali ni Kuya Jonathan. Ang ugali ni Kuya Jonathan kasi mga buddy, once na alam niyang may maraming tumutulong sa kanya, kaya niyang magalit-galit o kaya niyang sagot-sagutin yung isang tumutulong sa kanya. Kunyari, ako, nung time na tinutulungan namin ni Ate Jenny, ni Kuya Renji, kabusiness, ako, Boss Waki, Nung unang full force kami dyan mga buddy, kung ano-anong pinagsasabi niya tungkol sa isa, kung hindi nakaharap yung isa. So nagkakaroon ngayon ng pag-away-away, hindi pagkakaintindihan. So ganun kasi yung nasa mindset ni Kuya Jonathan. So kaya niyang awayin yung hindi niya kaharap at pagbigyan niya yung kaharap niya kasi nga alam niyang maraming tumutulong sa kanya. Kaya yun, nagkaroon ako ng konklusyon o na hayaan muna namin sa Ate Jenny na tumulong. Nakita naman namin kung paano mag-effort si Ate Jenny. At yun, kumbaga, di ba mga buddy ko at paano nung nakaraan, napapasunod na ni Ate Jenny, napapainom na ng gamot, nadadala niya sa ospital. Kasi nga alam ni Kuya Jonathan, sa isip niya na wala nang tumutulong sa kanya kundi si Ate Jenny na lang. Kaya kailangan niya na sumunod. Kaya, pero ngayon, ito, hindi ko lang alam mga buddy, ngayong andyan ulit si Kuya Boss Waki, baka magalit na naman siya kay Ate Jenny o hindi na naman siya sumunod kasi alam niya na tutulungan siya ni Boss Waki. Ganun kasi yung naging nakita kong observation ko dati mga buddy. Ay, correct niyo po ako kung mali po ako at yun po kasi nakita ko. Kaya minabuti po namin na hindi na pupunta doon para at least hindi mag-isip si Kuya Jonathan na marami siyang matatakbuhan, parang ganun. Ito mga buddy, si Boss Wakiwak, ano na yan, na barangay na po yan siya. So mas ano po yan, mas kumbaga, mas may capability po silang tulungan siya kasi nga syempre may mga source of ano tayo, source of tawag dun, capability. Basta may mga kakayanan sila sa gobyerno, di ba, na mas tulungan si Kuya Jonathan. Kasi sa part ko mga buddy, yun lang naman din yung kaya ko at nagawa ko na rin sa tingin ko. Sa kay Boss Waki nga hindi nila ano mga buddy, nakumbinsi. So patapusin lang natin yung video mga buddy para makita natin kung ano ba yung nangyari.
Kaya kayo, yung mga may ganitong sakit din, pag sinabi mo pagamot, pagamot na kayo kagad.
Tama. Huwag maging matigas ang ulo.
Para hindi kayo matulad dito sa kay Jonathan. Ano gusto mo? Pera. Pera.
Yan na lang talaga mga buddy yung ano niya.
Naalala mo nung pumunta ka sa 3,000 views na yon, so yung kinita doon sa, ha?
Kumbaga pang release ng nararamdaman niya sakit niyo, panghahawak ng pera. Ang problema nga mga buddy, mananatili sa mindset niya yung pera na gano'n na bibigyan siya ng pera, hindi siya magpapagamot.
Oo.
Alam niyo mga buddy, kung ako lang talaga may capability na talagang kunin na siya, dalhin na sa ospital, ipagamot na. Kaya naman yan mga buddy. Kung talagang may pera, pera lang din naman ang kailangan talaga niya mga buddy, asikasuhin yan. <coughs> Huwag na tayong pagpaligoy-ligoy. Eh, kung ako lang may sapat na kakayanan mga buddy, bakit hindi? Dalhin sa shelter. Pera, bayad, di ba? Eh, sa amin, sa part namin mga buddy, wala pa kaming ganong kakayahan kasi. Alam niyo naman din ang buhay namin. So, pero sa tingin ko, yung may mga Kasi alam ko may budget yan eh. Hindi, correct nyo ako mga buddy, may budget yan or talagang ano yan eh, sa barangay. Siyempre, shoutout sa barangay yan, nakita ko naman yung effort din kasi ng barangay nila. Pero iba-iba naman kasi ang barangay mga buddy. Pero sa tingin ko may mga budget naman yan, may mga pondo. O kaya sa ganyan kasi, parang ang sinasabi ng barangay kasi, hindi dapat pilitin kasi syempre tao pa rin siya. May karapatan pa rin siya pag ayaw, hindi natin pwedeng pilitin. Parang ganun. So naintindihan ko naman yun mga buddy, naintindihan naman natin yun. At saka wala naman tayo sapat na kaalaman para malaman yung mga ganong bagay na ganun ba talaga. O, syempre mag-rely tayo sa kanila, yun yung sinasabi nila eh. Katulad dati, hindi namin pwede siyang pilitin na dalhin kung ayaw naman niya sa ospital, di ba? Kasi may karapatan pa rin naman siya. At yun, gaya, nagawa rin naman ng barangay yung part nila dati na dinala sa shelter, pero tumakas nga lang din sila, lumalabas. So ano yung gagawin natin mga buddy? Pero siguro sa itong lagay ni Kuya Jonathan na ganito, ibang usapan na siguro kasi hindi naman na siya makakapalag, di rin siya makakaalis. So hindi ko lang alam mga buddy ha. At isa rin sa dahilan kung bakit din ako nagpupunta doon, kasi nga mga buddy, may maliliit ako. At sa hindi po nakakaalam mga buddy, dito ko na lang din sasabihin kung bakit. Yung anak ko kasi mga buddy, nagkaroon din niyang ganyan sakit ni Kuya Jonathan, nahawa. Kumbaga malaki yung posibilidad at aking haka-haka na baka dyan nakuha. Siyempre pag nakasalamuha ko siya, may papasa ko sa mga anak ko. So nagkaroon din yan mga buddy, pero naagapan, napagamot ko, nagamot na mga buddy, okay na. Kaya nagpapasalamat ako kasi nga kung matatandaan nyo nakaraan, nagpa-general check-up kami lahat, diba? At doon nga namin nalaman na yung anak ko ay nagkaroon. Actually, kahit yung asawa, anak ni Boss Tonying, nagkaroon din mga buddy. Nung kasagsagan na lagi kami doon. So nagkaroon din yung anak ni Boss Tonying mga buddy. So nagamot na rin. Tsaka hindi rin biro yung gastos mga buddy, 6 na buwan na gamutan. So kaya nag-ano rin ako mga buddy, nagdadalawang isip na ako at nag-iingat na rin ako sa pamilya ko mga buddy. Ayoko na maulit yun kasi nga hindi ganun kadali mga buddy. Hindi ko lang yun sinabi sa inyo mga buddy dito kasi ayokong sabihin pa. Ayokong magkaroon pa ng ano, usapin-usapin. Pero this time kasi mga buddy, para at least din baka isipin nyo bakit hindi na ako pupunta dun, pinabayaan ko na siya. Alam nyo naman siguro mga buddy yung effort natin dati, yung nagawa na nating part natin, at kung hanggang saan yung kakayanan natin. Kaya yun po, sinabi ko yung kung ano yung naging dahilan. At isa na rin yung pag-iingat ko po sa pamilya ko. Sana maintindihan nyo po sa lahat ng sumusuporta, nakasubaybay kay Kuya Jonathan. Pero ako mga buddy, kung sakali may kailangan si ano, pwede natin maitulong sa kanila sa ibang paraan siguro. Hindi na natin i-direct kay Kuya Jonathan yung mga tumutulong sa kanya, yung mga buddy. Kasi sa lagay na ganito mga buddy, nakarely lang din tayo sa napapanood natin, sa ginagawa nila. Eh doon din lang tayo magbabase mga buddy. Ayoko nang makialam o ako pa yung makisawsaw dyan na kukunin ko, ganyan ganyan.
Ayoko na po. Tsaka ano, panalangin na lang po talaga yung ano natin kay Kuya Jonathan na magbago yung isip niya, magbago yung mindset niya. Baka sakali ay magkaroon pa siya ng mas mahabang buhay. Kasi hindi naman natin masasabi mga buddy yung ganito eh, parang ikaw na mismo yung nagpapaiksi ng buhay mo. Bagaman hindi tayo yung may-ari ng ating sariling buhay kung kailan talaga babawiin. Pero sa ganitong sitwasyon kasi parang pinapaikli mo na talaga. Kaya yun po yung masasabi ko sa part ko mga buddy, kung bakit hindi na ako nagpupunta at kung bakit hinayaan ko na lang din muna. Kasi alam ko naman na si Ate Jenny, hindi naman siya pinapabayaan mga buddy. Alright, tapusin ko lang itong video ni Boss Waki.
Ha? Oo. So kulang-kulang 200 yon. Ano na, okay ka na?
Yeah, so binigyan niya ng pera.
Okay na ako kaya Waki.
So yun, nung binigyan siya ng pera parang lumakas mga buddy. So yun kasi yung mindset niya, yung mentality niya mga buddy. So yun tapos na mga buddy, hanggang dito na lang. So yun. So yun mga buddy, yun yung naging siste kung bakit hindi na rin po ako pupunta kay Kuya Jonathan. At sana maintindihan niyo rin mga buddy. Alright, so hanggang sa muli, panalangin po natin yung pag-iba ng isip ni Kuya Jonathan para at least baka sakaling kayanin pa ng katawan niya, magamot pa siya. Kasi kung papanalangin natin gumaling siya mga buddy, gumaling, ano kasi yun mga buddy, kung ikaw naman di mo naman tutulungan yung sarili mo, mahirapan ka pa rin kahit anong panalangin, sabi nga. Pero siyempre, kalakip nun yung pagtulong mo sa sarili mo. At yun mga buddy, sa lahat ng nakasubaybay, maraming maraming salamat po. Panalangin po natin na magbago yung isip niya. At sana po wag po kayo mag-isip na pinabayaan or ano man, ano na po tayo, maging malawak ang pangunawa. At alam ko naman na maunawaan niyo yun mga buddy. At ako naman, I am more than willing sa pagtulong mga buddy kung sapat lang ang aking kakayanan. At kung may magagawa lang din ako mga buddy. Pero sa sitwasyon ngayon kasi mga buddy, may nakikita tayo o may mas mga tumutulong na mas may capability. At yun nga, yung may mga capability nga mga buddy, eh, hinihindian pa o kumbaga inaayawan pa, eh, gasino lang din naman tayo mga buddy. So ayan, hanggang sa muli mga buddy, salamat po. <laughs> At biyahe na ulit tayo.